Nawala ang ulan.
Hi guys, uh, dito ulit tayo dun sa uh, Mount Imok. So nangyari ngayon, eh, hindi ako nakapag-video kanina kasi ang dinadaanan namin is napakaputik.
Sama mo dyan, oy. Sama mo ako dyan, oy. Sama mo ako dyan, oy.
So ngayon yung kasama ko, yung isang kasama natin na si Tito Eli.
Wow!
T N T Green. Uh, sundan mo yung channel nila, sa channel niya. At uh, su sumama. Gusto maka-experience ito sa lakaran sa bundok.
Hello, hello, mga kararadyo.
Oh. So ngayon guys, ang nangyari kasi is pumutok yung Bulkang Taal. So napakapal na napakakapal nung uh, asmag. So ngayon nangyari, uh, umagang umaga ay napakalakas ng ulan. So, pinilit namin na umakyat pa rin dito sa Mount Imok. So anyway, uh, guys, kung makita mo yung uh, yung dinadaanan namin, oh, grabe.
Three, two, one.
So guys, oh, ayan oh, napakadulas. Ayan oh, grabe yung putik niyan. Ito ay medyo ano, kaya hirap. Ganon siya kahirap dito umakyat. So ngayon, buti medyo uminit ng konti. At kanina ay umulan.
Yun ang masama, uminit. Maybe, mas maganda ka kanina, ano? At malamig, malamig.
Eh ngayon, medyo mainit na nga. At ito, kaya lang yung dinadaan natin guys, dito tayo sa <clears throat> mahabang, ika nga, yung mahabang area, yung mahabang dinadaan natin. Kasi doon sa isa, sa shortcut is napaka dulas. Pangalawa ho eh, ubod sa, bukod sa dulas, gawa ng umulan, at napaka matirik talaga. So kung dadaan tayo doon, baka sakali eh gagapang tayo. So ngayon, ang dito kami sa pinakamahabang daan, ika nga. So yung iikutin namin itong bundok Imok bago kami makakataas. So hindi to masyado ano, hindi siya masyado matirik. Pero yung dinadaanan ho naman ang problema. So may mga portion naman siya ho dito na matitirik na area, pero hindi kagaya dun sa kabila.
Anyway, kaya naman. At ito, humahabol sa akin si Tito Eli. Ay titingnan natin. Eh, ang problema, yung nasa huli natin is si Tito Jess. Eh, si Tito Jess na may sanay dito. Halos ilinggo-linggo na umaakyat yan dito. Problema, hindi nga lang siya medyo mabilis. Kailangan ng kunting pahinga. Okay, guys, naiwan na kami ng mga kasama namin. So yung dalawa, dalawang tao, nag-akyat ng solar. So yun, may dala ng solar panel. Yung isa, hatak yung gamit namin, hatak yung kabayo. Kasi yung kabayo nung pinagkargahan namin is may sakay na tao. Si Tito Mir. Si Tito Mir napakadaya. Hindi naglakad, sumakay ng kabayo.
Nandiyan na sa unahan.
Pambihira. Hmm. <laughs> Oh. So guys, oh. Sige guys, balikan ko kayo.
Namin ang nasa unahan, Tito Mer, nagkawa ng kabayo.
Ayan si Tito Mir, oh. Sumakay ng kabayo, napakadaya. Kawawa yung kabayo, oh. Puno sa gamit. Sinakyan pa ng mama. Ayan, oh. So nauna na kami sa kabayo.
Sana all.
Tito Mer! Ayun, ah.
So guys, yun ang hirap dito.
Ay, radyo.
Ayan. So yung solar. Kawawa yung ating nagbubuhat ng solar. Talaga namang hirap talaga kumita ng pera kung tutusin, guys.
Ayun, yung nagdadala ng ano.
Yung ating dalawang solar panel.
Ng
Wow!
Yes, patuloy tayo.
ulan.
At yung isa't kalahating oras pa yung lakad natin bago tayo makarating sa area.
Ang tagal, bumibigat ano.
Guys, balikan ko kayo.
Ano yan, simbahan na yan?
Saan?
Yan.
Kalawan ata yun.
Simbahan ng Kalawan.
Ay, Tito Eli, oh, nagbibideo. Papaharap doon sa Kawanangan.
Ayan.
Papuntang Kalawan, Bai.
Ito Lance naman yan, oh.
Oh, layo.
Si Galvez. Ayun na. Dito na kami, kalahati na kami ng Mount Timog. Ito na yung lugar ng Laguna,
Sasama-sama si Intelgrim. Ay, napapala niya. Oh, may dala-dala pang antenna ng P two P. Ayun, oh.
Laguna Bay. Yan.
Lalagay ng antena ng P two P sa radyo.
Tapos, portable lang ating
So, yung area yun, yung area yun ay
kumusta. One, two, one, two, how copy?
ah, Imok. Yan, barangay Imok yan, yung area yan.
One, two, one, two, how copy?
So, ngayon, yung Kalawan, andun yung puti na yun, ayun, yun, yun ang Kalawan.
One, two, one, two.
Yun, oh.
So ngayon, ang nangyari kasi guys is makapal yung uh, hamog talaga. Ibig sabihin yung ashfall ng bulkan. Kaya ganun nangyari, ganun ang itsura. Hindi mo makita ng malinaw. Ay buti nga uminit na dito sa taas.
Ayun, may ibong mandaragit. Ayun.
Ayun, may agila. May napansin kami agila lumilipad.
Agila. Agila yun.
Okay, gaano katirik yan, oh. Kung makita mo yun. So
Pababa, oh.
pag uh, pababa ka dyan, eh, doon ka pupulutin sa kalsada. Gaano kataas yan. Titingnan ko yung uh, titingnan ko, check ko dito kung gaano kataas yung kanyang ano, kanyang level. Dito pa kami sa baba, hindi pa kami sa tuktok ha. Kasi babalik ako guys.
At may lamok.
Anong balita? Wala na makasagot?
Lampas na. Nandito na kami sa may munting kubo. Bakit na dyan?
Diyan na sila.
Hmm.
Ah, drain na ako, drain.
Ay siya, drain ka na pala. Mapilitan ka ng isang radyo kon dala. Pambihira.
Lapit na dyan. Nag-aahon na.
Ah, gabi. Maraming gabi na naman kami ah.
So guys, hirap talaga. Ubod ng putik at napakatirik. Matirik yung dinadaanan. So yung putik na putik oh.
Ito Lance T V Galvez yan. Nasa unahan ko.
Ito, pababa na kami, gabi na. Wala kami makita na puro ulap, gabi na.
Madilim na!
Madilim na, pababa na kami. Ah, ito na puro putik. Ah, mabilis naman to, may kasamang dulas. Kaya lang, oh, hindi namin makita yung dinadaanan namin, oh, putik na kasi napaka madilim na siya. At uh, ito na, ito na, ito na, ito, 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 ito na yun. Ah. Oo. Talo ako sa mga to. Yung mga to ay nakabota. Ako ay naka naka rubber shoes.
Ako ang panalo. Nakabota ako eh.
Mm. Ah, ah.
Ba, madulas yan. Buta.
Oo nga eh.
Mas madulas nga bota.
Naka rubber shoes ako.